Ah, lakas na ng hangin. Wala pa po yung bagyo. Ang kasagsagan daw po kasi nito mga mamayang gabi. Mamayang gabi. Pero, grabe na. Ito ang hanap buhay. Oh, rain or shine. May hanap buhay. <laughs> Ay, thank you. Ayan na po mga ka-farmer, oh. Grabe na. May nahulog na. Ang oras ay 11:15. Oh, ayan na. May nahulog ng, may nabali na pong sanga ng mangga. Ayan. So, akyat tayo sa roof deck para makita natin yung bird's eye view. Ito talaga. Oh, ito mayroon pa akong itak. Ito yung ano eh, masarap-sarap naman na pakiramdam. Woo! Grabe! Ayan, 3 buwan bago po ako makaakyat dito. Ay, grabe, nagliliyab. <laughs> Ay. So, ayan po. Ah, lakas na ng hangin. Wala pa po yung bagyo. Malayo pa. Pero ang lakas na po ng hangin, yung mga humahagupit na po. Buti na lang, si Nelnel, napakiusapan ko, kako yung mga talisay, saglitin natin. Kasi talagang ano, kailangan natin i-save. So ayan, nakalbo na. <laughs> Ay, hindi naman pala kalbo. Na-trim po yung mga dahon na halos sumasalo sa hangin. Kaya yung open canopy ang mangyari. So yung hangin, nagpa-pass through na lang. Pero hindi pa rin po natin nirurule out na malaki ang posibilidad din na talagang kung super typhoon. Tapos sa ito pang bad news, bumaba pa daw po ang ano, baka tatama po sa mas ano pa, south part ng forecast. So hindi na tatama ng Casiguran. Ang tama po ay tawag dito, dito na sa bandang Baler. Kaya ayun. Whew. Itong sinasabi ko na dapat na trim sana. Ito, kung alam ko lang na bagay pwede natin palitan to nung ano, pero okay lang yan. Ayan oh. Sana naman po ay wag naman madali itong ating Gmelina at itong Duhat. Ayan o. Ayan na. Hayaan na natin yan. Wala na. So sina Rambo, yung pamilya ni Rambo lilipat daw dito mamayang gabi. Mamayang hapon siguro. Ayan. Grabe ano. So ayan po oh. Dilim na. Ang mga trinim natin. At least okay na. Iikot pa sana ako kasi yung papaya ko ay iikutan ko pa ng isa dahil sa tingin ko kailangan ko pa pong bawasan yung mga dahon dahil talaga pong malakas yung hangin. Imagine niyo, wala pa po tayo sa ang kasagsagan daw po kasi nito mga mamayang gabi. Mamayang gabi. Pero grabe na. Ay, ngayon lang natin naranasan yung bagyong ganitong yung ngayong taon. Kasi umiwas po sa bagyo yung Pampanga eh. Pero ngayon talagang mahahagip. Mahahagip po. Ponpon, pinakawalan ko na. You're free. Mga sisiw natin, pinasok na natin. Ay, may ulan. Matindi. Ay. Ayun o. Sana may laban na po ito sa bagyong darating. Ayun, may di pa nila natatapos. Paupahin lang natin yung ambon. Ulan na pala yan, hindi na ambon. Grabe. Whew. Imagine ko pagka, ano, pagka lumapit na po yung bagyo, gaano siya kalakas. May deliver pa naman ng lechon. Tatawagan ko na lang kaya na pag baka pwedeng dumaan dito. Wow. Alam nyo, nakakakaba. Kasi ang layo pa po ng bagyo. Pero parang naandito na mga ka-farmer. Sobra. Nakaka nervyos. Dahil si kuya nga yung sasakyan niya, dadalhin niya na dito. Sabi ko itabi mo na dito at kinakabahan po sila doon dahil may baha nga. Na hindi naman nila maiwan yung bahay. Si mama na andito na. Nakapag ano na po siya, nakapagbakwit na. Ayan. <laughs> Ay, grabe. So tuloy-tuloy na po itong ulan na to. At nagkamali din ako. Nagkamali po ako kasi tumanggap pa ako ng dalawang order na lechon. Ngayon nahihirapan silang sabi ko, paano kaya mag ano na kayo na wala na tayong magagawa. Nandiyan na. Hindi ko po inaakala kasi sabi ko tinitingnan ko yung ano eh, yung ano ng bagyo. Sabi ko kaya pang lutuin yan kasi Ang dating ng bagyo, gabi pa o madaling araw, sa malayo pa kumbaga. Pero matindi po talaga ito, napakalawak. Pinanghinayang naman ako sa kikitain, di ba? Alam niyo naman mga farmer ang buhay natin dito. Ba, grab the opportunity. Pero yun, gagawan daw po ng paraan nila. Kaya pasensya na. <laughs> Sabi ko kay Rambo, pasensya na, hindi ko talaga din inaakala. Plano nga po namin magbukas pa. Kasi nga, iniisip namin baka mainit pa. Kasi last time po naalala ninyo, nagsara kami, may bagyo din. Pero ang init pa, di ba? Late na yung ulan. Pero iba po ito, mga ka-farmer, si Uwan. Iba po ito. Matindi. Hindi nga ako makapunta doon sa ano, lechonan. Iikutan ko pa po yung mga papaya ko kahit umuulan po ng malakas. Kasi babawasan ko pa yung dahon. Kasi tinatansya ko nga, paano pa kaya pagka nag-signal number, ano, signal number 4 na po kami actually. Pagka lumapit pa yung bagyo, gaano kalakas ang hangin. 'Di ba? Kaya ayun, ay, wala na po tayong magagawa. Wala tayong magagawa kundi manalangin na lang. Ginawa na po namin yung best in a very short period of time na available para sa amin. Nahiya nga din ako kina Rizal at Nelnel, pinakiusapan ko lang. Sabi ko, Sal, tirahin natin kasi bagay, sabi niya, kuya, ano lang naman, may mga gagawin po sila pero mamaya anuhin na po nila din, uwi na rin sila. Ay, ano kaya ang mangyayari sa atin? Kawawa naman itong dalawang bayani natin. Tinapos na niya, sabi niya, kuya, dadapa. Nakahiga na po kanina. Grabe, wala pa po yung bagyo niyan. Kami po ay nasa, kumbaga, ang layo pa. Pero signal number 4 na nga. Pero ang layo pa ng bagyo. Pero tingnan niyo, oh. Talagang ito na lang si Rizal na sa atin sa dalawang ito. Kasi si Jomar talagang hindi papasok nga. Ha? Putakti! Piris o putakti? Nasaan ang bahay? Uwa. Oo nga no. May putakti. Walang Joe. Ayan. Ah. Ang tindi na po ng nararanasan natin ngayon. Ako po ay sisilip dahil yung lechonan, kailangan din natin silipin dahil yung lechon po ay sabi ko paano nyo lulutuin? Sabi ko nga set up na lang. Sabi ko set up na lang doon sa Sa loob ng tambayan. Sabi nila, kuya, kaya tatakpan na lang namin. Ang lakas ng hangin. Oo. Kung alam ko lang na ganito, hindi ko tinanggap. Kaya lang, nanghinayang din ako mga ka-farmer. Kala ko hindi talaga ganito kalakas pa yung, sabi ko maglalakas pa ha, gabi. Woo! Ay! Oh. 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 Ah, naman. Yan. Dala ko yung itak ko dahil sabi ko iikutan ko pabalik. Yung mga papaya, babawasan ko pa po ng tagdadalawang dahon. Eh, makasurvive lang ito, masaya na po ako. Pero kung ano, itanim na lang uli. Wala naman tayo magagawa. Actually ito, lakasan lang po ng loob. Sabi ko mai-survive ko sana yung bagyo. Yan, ganyan na po talaga, wala tayong choice. Ganyan talagang mangyayari. At least nakatayo sila. Silipin ko lang itong ating mga lechonero. Kinakabahan ako sa akasya. Eh, ako iniisip ko na lang, maswerte pa rin po kami. Dahil nakita nyo naman po yung nangyayari sa iba, di ba? No complain. Wala tayong complain. Ano lang, gawin na lang natin kung ano yung the best. Dahil talagang ganun. Kung ulan lang sana muna, ako pa magdi-deliver nito. Patay tayo. Kaya naman, paano ba? Kaya naman ata ah. Parang mahusay naman tong mga to eh. Hindi naman inaabot ng tubig. Hindi inaabot ng tubig. Ay. Dulas ah. Ayan. Grabe po. Grabe na. Grabe na. Na-trim ko na din to. Tingnan nyo yung kubo ni Kuya Mitz oh. Palipat natin mamaya, aakyat yung dalawa na eh. Yung kubo, papasok doon.
Hindi mo masasabing once in a blue moon eh. Itong ganitong klaseng panahon dahil every year po talaga tinatamaan tayo. Buti na lang hindi po umabot dito yung hindi umaabot dito yung ano sa baboy. Hindi ko mapakita pero ayos naman. Ayos naman. Oh, tubig oh. Grabe. Sana po wala namang maputol na malaking sanga ng akasya na babagsak sa ating mga kubo. Lord, please, Panginoon, sana wag naman. Sa bagay, sarado na pala doon, ano? So yung flash flood hindi na papasok dito. Mga kalapati ko, isi-secure ko na rin. Isasara ko na yung pintuan nila. Sa loob na lang po sila. At baka magpakain na rin ako para okay na sila. Ay. So ayan, tama-tama, wala pong gaanong hangin. O isang pasada tayo dito. Ito, delikado po ito. May mga ito, marupok po ang kamatsili. Marupok, kaya sigurado may mababali na naman dyan. May mapuputol na naman po. Oo. Speaking. Ayan, oh. Oh, bago. Ah. Ayan, oh, bago yan. Bumigay na. Ah. Babawas pa tayo ng lambot na ng lupa. Babawas pa tayo ng ano. Babawas pa ako. Dahon. Wala. Talagang kailangan. Kailangan. Sobrang lakas po ng hangin. Ah, wala na talaga. Oh, tingnan nyo, oh. Pero hindi naman na siguro yan. Hindi na siguro makaka... Tingnan nyo, oh, baluktot na yung... Oh. Ah. Talaga. Ano, kaya nyo na ba yan? Kaya na? Okay na?
Makaano na yung mga dahon nila, oh. Pero siguro hindi naman na. Maano ba? Matibay naman, ano? I did my best. Ito po yung kanina na inikutan ko. Ayan na, oh. Naikutan na natin yan kanina. At nagtabas na po ako pati sa nyog. Gamit si Gladiator. <laughs> Gladiator. Lupit nitong Gladiator ko, ah. Ay. Wala, talagang kailangan natin. Kailangan, kailangan. Ang tubig. Marami na rin ang naitapon, ah. Baka ibalik ko na yon. Ako na lang po ang magbabalik din mamaya. Ano, okay na to. Laban na. Laban na yan. Bawasan natin to. Delikado. Tatlo. Binawas natin. Alanganin eh. Bawi na lang kayo pag umaraw. No. Kaya yan. Kesa naman na humandusay kayo. Maganda pa naman, oh. Kalapati ko pa. Secure na natin, oh. Ayan na, oh. Ay. Talisay natin, medyo safe na po sila. So, pero kung ano man, talagang wala tayong magagawa. Ito yung mga kalapati ko. Oy, wag na kayong ano, dito na kayo. Pasok na, pasok. Pasok, pasok na. Pasok na. Uy, pasok na.
Pasok. Itong palay na ito. Anong gusto mo? Loko-loko ka. Pasok na. Ayan, okay na po. Nasa loob na po sila lahat. Sinarado ko na yung mga pinto para yung anggi wala na rin naman masyadong ano yung anggi po sa kanila, no. So ayan, okay na tayo. Ibon, check. Mga papaya. Bahala na kung hanggang saan mga farmer. Ginawa na natin yung best. Hindi naman natin pwedeng kalbuhin po ng sobra ito. Sana makasurvive. So ayan, yung ibang nyog. Ito naman nyog, matibay naman po. Ang nyog magaling. Kasi ang dahon po ng nyog, nakadesign po yan sa <laughs> nilalaro niya lang yung hangin ba. Kasi maliliit yung dahon, kaya niya laruin. Kaya kung napapansin nyo, matibay po ang nyog sa hangin. Ano, yung mga ano natin. Mababa na po ng tubig. Actually, pwede ko nang isara eh. Pwede na natin isara. Maya maya siguro. Maya maya. Ito, hindi basta-basta tataob. Alam niyo kung bakit? Napakabigat nito. <laughs> Ayan. So far, magiging mainit po dito after bagyo. Pero malaki naman po ang chance na may save natin tong mga talisay natin. Kaya sana po ay ano, makaligtas. Tapos, sabi ng mga tilapia sa akin, boss, ikaw nagpo-food trip, ako hindi. Kami hindi. Ba't gano'n? Napaka-unfair mo naman. Ayun, may nabali na nga isa, oh. Hindi po yan pinutol. Yan po ay nabali pa. Saan galing yan? Sa taas pa siguro. Grabe. <laughs> Ayan. Sabi ko naman, actually, free naman tayo sa mga debris na, di ba? Hindi po tayo kagaya sa syudad, talagang nakakatakot. Yung mga tilapia natin, ay paano pakain natin ng konti. Ayan. Alam nyo kung hindi po kami nag-trim ng talisay, may mga nakahiga na ngayon. Lakas po ng hangin eh. Lakas na ng hangin. Ang mga isda natin, oh. Ayan, boss. Kami magpo-food trip din eh. Oh.
Kumain yung mga gustong kumain. Tubig dito. Ay, ay. Ah. Mabolo. Ingat ka. Pero matibay naman po ang mabolo. Matibay naman yan. Pakita ko sa inyo yung tubig na sumisipo lang <laughs> hangin. Grabe. Pakita ko po sa inyo yung tubig na pumapasok. So malaki na rin po ang nawala. Ayan. At yung tubig na pumapasok, malakas na rin. Galing sa taas. So expect natin bukas, ang tubig po natin ay putik, mga farmer. Putik po yan. Kulay putik po yan bukas. Pero after 3-4 days, mas maganda naman ang quality ng tubig natin. Gaganda yung quality. Magiging putik po ito bukas. Kulay puti. Lakas din ha. Buti nga nakapaglitsyon. Ay, salamat sa Diyos. No problema ko kanina. Sabi ko paano kaya? Paano maglilitsyon? Dito na tayo at walang gaano. Ayan oh, malakas na. Malakas na rin ang tubig na pumapasok. Sana buti na lang humina-hina po yung hangin. Buti humina-hina. Sana po ay mamaya na kung mayroon pang malakas na hangin. For sure. Mamaya-maya naman. <laughs> Medyo humina po. So ayan, magiging ganyan po ang tubig niyan bukas pag ano natin. Pag check natin. Kulay puti. Pero maganda kasi hindi na tayo <laughs> magpapapasok kasi kailangan din natin mag water change eh. Kailangan po natin maglabas ng ng tubig talaga. Ayan. Sana medyo maka ano-ano naman, makapagpahinga ng kaunti kasi kasagsagan daw po is mamayang gabi pa. Ano kaya ang magiging itsura nito bukas? Abang-abang. Ito mga farmer, hindi ko po maipapangako sa inyo na bukas ay nakatayo pa yan. Most probably may baling sanga o kung nakatayo pa man, very good. Pero sana wag naman po madamay itong ating kalsada. Kasi daanan dito, mabuwal. Kung pwede nga lang sanang bawasan, ano? Ay, Hindi ko na-anticipate ito na magiging ganito. Talagang minsan kailangan mo pong mag-decide eh. Bahala na kung anong magiging outcome. Kailangan mo talagang desisyonan, kagaya po nitong nangyayari ngayon. Kung maibabalik mo lang talaga, di ba? Pag mga siguro baka by Wednesday pa lang po, pinatigil ko na trabaho. Nag-trim na po kami ng mga akasya. Ito, yung mga yan, nandoon. Ay yung mga kulang po na nagawa namin. Pero ganun pa nga, wala na tayong magagawa talaga. Minsan naman po kasi nag-over prepare ka, tapos wala naman. So yun, naninimbang ka din eh, naninimbang ka rin talaga. Sumisipol oh. Sumisipol po yung hangin. Naninimbang ka. Eh, yun lang. Dami na namang ibon na ano nito. Tamlay din kumain ng tilapia. Wala yung malalaki. Pero at least may, ano yun, ibon. Parang may na-injured na ibon na. May humuhuni. Ay, ayan na. Bago tayo magtapos, grabe, ayan, binabalot na yung lechon natin. Buti na lang, naluto naman. Nakabihis na ako pero ayan, ako. Ayan po yung kubo. Pinahiga na rin. Pinahiga na lang ata nila. Kasi hihiga din yan. So at least hindi na po ano. Ayan o, tapos tinabi na rin yung painting. Sinafety naman po. Tinabi na yung painting. Para at least kung ano man ang mangyari, safe na yung kay binigay ni Nanay Christy. Memorable pa naman yun syempre. O yan po ang ating sitwasyon ngayon. Na humina-hina yung ulan pero yung hangin po ay tuloy-tuloy. Oh, natrim ko na yung mangga pero konti, diba? At least eh makabawas. Abe. Abangan na lang po natin ano mangyayari. Mamayang gabi baka makapag-video pa ako kung anong hindi ko alam kung makakalabas pa ba ako. Di palalabasin ako. Delikado po kasi talaga. Delikado. Ito, kininenervyos din po ako dito. Sa totoo lang, kininervyos din po ako. Pero ang kinaganda kasi yung hangin nakakalabas-pasok kaya hindi basta, kumbaga hindi siya sumasalo ng ano, nilalaro niya lang. Oh, may mga nalaglag ng ilaw. Ala. Ay, grabe talaga. Ayan, ilaw yan. Ayan. Anyari sa atin.
Sakto lang pala. Dito lang naman po yan sa Gatchawin, sa Casa de Ocampo. Okay na kaya yung aking pagkakatrim sa mangga? Basta winasiwas ko lang ng winasiwas yan eh. Sabi ko, basta makabawas lang po sa ano ba, sa mabawasan lang yung ano, yung mga dahon. Saktong binabalot pa lang nila. Okay naman pala. Ito ang hanap buhay. Oh, rain or shine. May hanap buhay. <laughs> Ay, thank you. Okay. Let's go. So ayan mga ka-farmer, yan po ang ating talagang ganyan ang buhay. So, ginawa ko ito dahil iniisip ko, sabi ko sayang naman. Pero kung alam kong ganito, baka hindi ako tumanggap. Pero yun nga, natapos din naman, nairaos. So, salamat sa Diyos. So ayan, puntahan natin ang dideliveran. Ay, ah! Grabe, sasakyan namin, parang bahay. May kumot. <laughs> Andito na tayo. Ayan, QTR. Ayan po silang may order ng lechon. At tumawag na ako eh. Nandito po tayo sa Casa de Ocampo. Ayan o. Ay, ayan mga farmer, nakauwi din. At grabe, ito na. Ito na yung tunay. Ano na kaya ang lagay ng aking mga papaya? So ayan, marami pong salamat. Stay safe po tayo. At lakas na. Ayan na. Stay safe po tayo. Magandang buhay.